Magandang buhay, mga kabayan. For today's video po, magluluto ako ng sitaw at kalabasa na ginataan. At lalagyan ko ng isda. Basta yun, yun yun. Di ko alam ang tawag eh, basta samahan nyo na lang po ako. Nagpainit na po ako ng mantika. Pinrito ko na rin po yung isda. Antayin ko lang din po maluto lahat yan. At yan ang ilalagay ko po sa sitaw at kalabasa. Hanguin ko lang po yan. Natapos na ako sa aking pagpiprito. Dito naman tayo sa mga gulay. Hihimayin lang ho yan. Kamay na lang at mas okay pa. Para medyo pantay-pantay. Susunod naman yung kalabasa. Babalatan lang yan at hihiwain. Yan ang ulam namin ngayon tanghalian. At maghihiwa na rin po ng luya, yung panggisa. Sibuyas. Bawang, hiwain lang din yan. Yan lang ang aking panggisa. So, proceed naman tayo sa pag-init uli ng kawali. Malinis na yan. Lagyan ko lang ng konting mantika. Kasi gata eh. Mamantika na rin. Gisa lang ako ng sibuyas, bawang, luya. Susunod ko na rin yung gulay. Sitaw. Unahin ko muna kasi medyo matigas yan kaysa dun sa ano eh. Sa kalabasa. Mas mabilis lumambot yung kalabasa. Ayan. Ilalagay ko na rin po yung kalabasa. Saglit ko lang naman po tinakpan yun. Kasi baka malata rin po. Mas maganda yung medyo ano pa siya. Nilagyan ko na po yan ng pangalawang gata. Kasi gusto nila yung medyo may sabaw daw eh. Kasi matutuyo din yan maya-maya pag nilagyan na ng unang gata. So, ayan, tapos na. Lalagyan ko na ng paminta, dalawang kutsarita, Magic Sarap, Bikini Men, tapos konting asin. So, ayan. Ememekos-mekos lang yan. Tingnan mo, malabnaw pa kasi unang gata pa lang yan eh.
Tatakpan ko lang ulit saglit. Tapos ayan na nga, ilalagay ko na ang unang gata. Wow! Parang bango, nagugutom ako habang nag-e-edit. Ihuhulog ko na rin po tong isda. Yan yung pinakasahog niya. Tilapia. So ayan, patapos na rin ako, mga kabayan. Ayan ang ulam namin ngayon tanghalian. Maglalagay lang ako sa tupper at hahatiran ko ang aking mahal na ina ng pagkain. Alis na po pala kami, mga kabayan. Ihahatid na namin tong pagkain ng nanay. Kasi alam ko nagugutom na yun eh. Mabilis kasi magutom yun. Kaya parang nakakaramdam na ng gutom. Kaya dapat may pagkain na siya doon. So ito na, malapit na kami. Ito yung tinda niya. May pinya, mani. Ginataang gulay.
Isda. Kain tayo! Ere, nagugutom na ako. Alin? Kung kayo mayroon pamasko sa akin para sa ngipin.
Kumakain na po ang aking ina. Sarap na sarap po siya sa kanyang kinakain. Siyempre ako nagluto. Char. Salamat sa panonood, mga kabayan. Sa ulitin. Bye-bye.